So, hi guys! Ngayon, magluluto tayo ng gulay. Yan. Dito sa probinsya, sagana po ang gulay. Merong malunggay, okra, yan, saging, alugbate. Huwag niyo ubusin. Oh, yan, kalabasa. And, gagmay-gagmay lang po natin. Oh, ayun, nagdagko. Alam mo, mo naman nagkuan, uy, sa pasaw. Uy, ano mo nana mo pagagmay? Pero okay na na siya, kay lami man na siya, God. So, magluluto sila ng lao.oi. Yan, daing. Kalabasa, wow. And then, yan. Merong lemongrass, tanglad. And, what do you call this one? Kuryoso ni Mang? Okay, kuryoso and luya. So, lalagyan namin yan siya ng piniritong isda. Ayan, magluluto si mother at si auntie. Ulam namin mamaya. So, guys, eto na.
So is good here?
Yes, ito guys, yung ay halo namin sa gulay. Kanina pinicture ko yan. Pritong galunggong. Hindi ito galunggong. Yan, yung No, it's ano, yung sardines.
Bulinaw.
Yeah, may kumakain dito. Hi! Yan, kain. So, ang saya lang dito sa probinsya. Ang dami mong pagkain. Pag wala ka ng pera, oh, yan ang gasto ng gasto sa December. Oh, ayan. Ito na mangyayari pag, ano na, pag wala ng pera, guys, galunggong. Hehe. Kanin! Ayan. Diba? Ayan na guys, luto na yung ano kanina. Ah, sarap. And then may natira pang ano, piniritong isda. So, let's eat! So, let's eat. Pray muna. Okay. Paano mo sudah na? Ito guys, daing. I don't know. Prito. Kote. Daghan na. Pagka na. Ayan.
Ito, Malaki.
Sarap. Ayan. May pritong. Kasi walang isda ngayon. Ayan.
Malaking isda.
Gulay. Alam nyo, kalabasa, okra, tapos, ano tawag doon? Ah, yung dahon. Gagmay yung dahon nga slice eh.
May gani.
Gagmay ni magmaayos. Hindi ko siya makuha. My God, so lapot. Ayan. Kain tayo. Te. Sarap.
Bakit mo din isda pritohon?
Gulay-gulay. Yan, may okra. Kain tayo.
Pero taman dito sa Ate Mela, dala naman ito sa butan.
Ito pa. Here.
Ako?
Ito.
Pero ito rin.
Ito. Ayan. Ayan. Ngayon yan na. Okay. Yan. Ay! May daing din. Kanina itong umaga. Sarap.
Ang kanin, oh.
Hindi po ako makarte kasi kumakain po ako ng gulay. Gulay, tapaka. Maliliit na isda. Yan. Masarap po ang maliit na isda. Sardinas to. Kain din. Kain, kain. Green leafy vegetables and yan. Yan.
Kaon.
Yan. Ah.
Na.
Natukam.
Tukam ka sa utana.
Nabulunan.
Lao.oi. Eh, gabi ta ako gabi kay amo nangka raman tangan ako suka.
Ha?
Latan na ko tangan nangka ako suka ahos, ah, bulyon. Mara ka sa. Ano ko nagata kay akong tiyan sige ba. Daguok man. Sa gunson man ko gata tulo.
Oh.
Sila na. Undangin ng gata.
Ako naman tiyan.
Ang tiyan daw na, daguok man daw.